Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Tinatayang nasa five hundred nineteen million pesos na halaga ng bigas at palay ang kinumpiska ng Bureau of Customs o B O C sa operasyon sa apat na bodega sa Bulacan. Ginawa ang pagsalakay kasunod ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na palakasin ng B O C ang kampanya laban sa rice hoarders. Sa pangunguna ng mga tauhan ng Customs Intelligence and Investigation Service, Manila International Container Port at Philippine Coast Guard Task Force Aduana, nadiskubre ang hindi bababa sa one hundred fifty-four thousand na mga sako ng bigas at sixty thousand na sako ng palay sa Bocaue at Balagtas sa Bulacan. Sa pagtaya ng Customs, ang mga bigas ay aabot ng four hundred thirty-one million pesos ang halaga na pawang imported mula Vietnam at Pakistan. Ipinatigil ni Armed Forces of the Philippines o A F P Chief of Staff General Romeo Brawner ang pagpapadala ng mga kadete at opisyal sa China. Sinabi ito ni Brawner sa pagdinig ng Commission on Appointments o C A sa kanyang interim appointments. Ayon sa A F P, ginawa niya ang desisyon kasunod ng insidente sa Ayungin Shoal noong August five kung saan ginamitan ng water cannon ang barko ng Pilipinas. Samantala, inihayag din ni Brawner na kinokonsidera ng A F P na i-make over ang B R P Sierra Madre na nakabahura sa Ayungin Shoal noon pang nineteen ninety-nine. Sinabi nito na nais nilang mapaganda ang living conditions ng mga sundalong nakatalaga at nagbabantay sa naturang lugar. Sinimulan na rin ng Southern Police District o S P D ang investigasyon sa isa pang insidente ng road rage na kinasasangkutan ng pulis sa Makati City. Natukoy na rin ng S P D ang pagkakakilanlan ng pulis at dating sundalo na nakuhanan ng video na nangyari noong August twenty-five sa Osmeña Highway, Barangay Pio del Pilar, Makati City. Kinilala itong si Police Staff Sergeant Marsan Dolipas na naka-assign sa Pasay City Police at ang motorcycle rider na si Angelito Rencio na nagpakilalang dating tauhan ng Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines o I S A F. Samantala, dalawang tauhan ng Makati City Police ang sinibak sa pwesto matapos payagan na makaalis si Dolipas. Base sa ulat, nagkagitgitan ng sasakyan ng dalawa dahilan para magpakawala ng matatalim na salita si Rencio na ikinagalit ng pulis kaya bumaba ito ng sasakyan at kinumpronta ang motorcycle rider. Lumalabas din na walang lisensya ang baril na ginamit ni Dolipas. Makikita sa nag-viral na video na kinubabawan ng pulis ang motorcycle rider kasabay ang paglalabas nito ng baril. Kaugnay nito, pinatawan na rin ng Land Transportation Office o L T O ng ninety-day suspension ang driver's license ng pulis at motorcycle rider. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.